At isa namang kasangbahay natin mula sa San Jose, Batangas ang nag-invest sa isang music subscription kung saan di umano'y makakakuha sila ng revenue from listening to music. Pero na, is, isa pala itong scam. O ayan, at para sa detalye ay makakausap po natin sa kabilang linya ang nagrereklamo sa na taga San Jose, Batangas po si Ma'am, ah, itago po natin sa pangalang May. Ayan.
Hey.
Ma'am May, yes, good afternoon po.
Parang first time yung ganito, mama.
First time kong marinig tong reklamo, <laughs> music su- subscription.
Music subscription.
Music subscription
Mm.
Yeah,
scam.
Na may revenue daw kapag sa pa
scam. Yes, Ma'am May.
Hindi, may, nag, marami nagsusubscribe ng
pakikinig lang, sir.
Nakikinig.
music.
Yes, may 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 meron namang may legit na
Ano kaya? Paano kaya to?
May legit yung ano, like Spotify.
oo, may legit na gano'n, oo, yung
Hindi, yung income, kumikita?
Oo.
yung income, may may kumikita dun yung
Ooh.
Revenue.
listen to spot, yung kung ano mang brand, oo.
Spotify.
Spotify, mga ganon.
Makinig ka habang tumatagal yung pakikinig mo, may revenue. Parang YouTube din, ma'am.
Ah, talaga?
'Pag nanood ka habang ano, may, may mga ganong mga raket na ngayon,
Oh, pwede pala. Parang ngayon ko lang narinig.
Akala ko yung ano lang ang <laughs> ang mag-aano,
oo.
Mami, ayan.
sir.
Okay, pakinggan natin para ma-educate tayo.
Una. <laughs> Oo nga.
Para para ma
Parang hinuulaan natin eh.
Baka, baka gawin mo rin yan, attorney, ha?
na nahahala nahahalata yung ano natin eh, pagiging na, na hindi tayo Gen Z, oo.
Oh my God. Ah, eh, hindi tayo Gen Z, hindi tayo Gen Z.
Ajit tayo dyan si... Yes, Ma'am May, nandiyan ka na ba? Hello, Ma'am May? Ma'am, ah, pa-unmute po, baka po hindi po ah, naka-unmute po yung inyong audio. Ma'am May?
Hello po.
Ayun.
Ayun.
Yes, ma'am, magandang tanghali po.
Ay, yes po.
Yes, ma'am.
Bali, nag-join po kasi kami sa ano, ah, music platform streaming po.
Sige po, ma'am. Mm.
Ang name niya po is Spotify. Then, it's under C E O Fritz Sadyang Akay.
Spotify. Spotify.
Spotify.
Ah, gano'n.
Kina-
Sige po, ma'am. Ah, sige po.
Hello po.
Sige, interesado tong mga <laughs> colonel natin, Lady Colonel.
So, so yun po.
Napaka-creative talaga ngayon ng mga.
Um, yung offer niya po is makikinig lang po kami sa music
Mm-mm.
Yun.
and then we will earn, uh, magkaka-revenue po kay, kami by listening to music.
Hindi, may tanong ako.
Wow.
Naglabas ka ba ng pera, ma'am?
Yes po. Bali yung offer po niya is magsusubscribe po kami doon sa plan na ino-offer niya para po magka-revenue kami.
Yeah. Mm-mm. Mm.
Magkano, ma'am, yung plan?
Yes.
Magkano?
Iba-iba po yung offer niya na plan.
Okay.
Meron pong ten K, merong five K, may seven K.
Uy, kamahal naman nun.
Mahal naman ng
Ang mahal naman nun?
Oo,
Then,
Spotify
Spotify one hundred plus lang.
one twenty-five.
one hundred thirty-five pala.
then yung um, ang income niya po is depende din nga po doon sa amount ng subscription.
subscription.
Per plan po, meron po siyang inassign na time frame
Kayo po, kayo po, Ma'am May, ano po? Mm. Kayo po, ma'am, magkano po yung
and also number of
Check mo ba? San Jose, Nueva Ecija, sir.
sinubscribe nyo dyan?
Ako po kasi nagkuha po ako ng different, ah, different plans.
Lang, marami akong kamag-anak. Sila Violago doon ah.
So yung total po na naipasok ko is around forty K po.
forty K.
forty-eight K?
forty K? forty?
Yes po.
Okay.
Okay. Magkano daw may interest bang sinasabi po?
Yung revenue niya.
Sana mag
Ng revenue?
Um, like po at uh, three hundred twenty percent yung balik, parang ganun
M W.
Wow.
po.
Wow.
Wow, ang laki.
three hundred twenty percent ang balik.
So kami po, ah, nagtiwala po kami sa kanya kasi po, visible po siya. Lagi po siya nag-a-update sa amin every day. And then every night may Zoom meeting po siya na kinakandak para sa amin to provide updates po.
Mm. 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 Mm.
And actually po, nag-meet and greet din po siya sa mga members sa Baguio and Hong
Meet and greet.
Wow.
Kong.
At least personal mo siya nakita, ma'am.
So kami po, hindi po namin siya tinake talaga as
<laughs>
Zoom daw, sir.
scam kasi
Via Zoom.
Ay, hindi, meet and greet.
sobrang ano
Meet and greet
It's via
po siya, hands-on.
via Zoom yata.
Zoom.
Yes, sir.
Sino po ba yung
Meet and greet via Zoom o in person?
No po, nagpunta po siya personally sa Baguio
in person?
Yun.
and Hong Kong.
Ah, pwede nating habulin yan at
Ah, okay.
Saan? Hong Kong?
kilala nyo. Hindi naman pala fictitious yan eh.
Oo, Hong Kong. Hong Kong? Wait, uh, sir, I just want to know, is this an application po, yung Spotify?
Good skill. Oh.
<laughs>
Ah, website pa lang po siya.
Application po ba siya?
As a site.
Ah, website.
Website. May Spotify pala.
Website siya na kailangan kang mag-subscribe dyan sa website, makinig ka lang ng makinig para may revenue na babalik sa inyo.
Yeah. Oo. Papasok. Oo.
Ah,
Bago
Wow, grabe,
nasa Action
to.
kakaiba, no?
Center, na-contact ba natin yung nirereklamo?
Sino nga po ba ang
Aba, yun pala, yung nireklamo
Hindi.
inirereklamo nitong si Ma'am
niya.
Sino?
May? Ma'am, ano pangalan po ng nirereklamo ninyo?
Ah, name po niya is, yung pakilala niya po sa amin is Fritz Sadyang Abay.
Babae, lalaki.
Taga Pampanga po siya.
Lalaki.
Ah, lalaki.
Pero, oo.
Mm-mm.
Free.
Pero paano, sir, gusto ko malaman, nung nag-subscribe kayo at nagbayad kayo, anong pangalan, pangalan na ng ano, ah, website or may pangalan, may name na
Paano? Kung saan
Spotify dot net.
kung saan nyo pinadala yung pera?
pinadala ang money, ang pera.
Yes po, yung bali yung mga bank account po is under his name.
Kilala mo si Joe Lasota?
Nitong Fritz.
Yung iba po
Mm.
Okay.
ay yung iba po ay under Berlin Villanueva.
Hintay, hintay niya ako, babae.
Mm.
Oh.
Meron din pong ah, Christopher Villanueva.
So, different names niya i-deposit.
Tama-tama.
Okay.
Then yung iba po is through GCash, which is under his name din.
Alright. Ah, naku po. Sige, tama-tama. Sa tingin po namin, meron talagang kakaiba dito sa modus na to. Ah, nandito po si...
And also, ma'am, ah, sorry po.
Yes po. Sige lang.
Ah, gusto ko lang din po i-share actually more than ten thousand ah, members na po yung nag-join.
Sige. Wow.
Oh.
And yung iba po, actually meron pong millions na yung ipinasok talaga.
Oh my God, bagong modus to,
Oh my God.
Yung karamihan din po is O F W.
attorney.
Ano na take down? Take down na?
Pina-take down na? Ay, yung website. Okay.
So, ang nangyari po, ma'am, is yung offer niya po, different yung time frame. Then, nito lang din po realize na yung payout request niya is isang date lang yung babagsakan.
Oo.
Nung dumating po yung date na yun, parang nagkaroon po ng delay. Nag-update po siya sa amin na hindi daw po nagbayad yung client, international client.
Naku po.
So, nag, kaya po nagka-delay. Then, after twenty-four hours, nag-update po siya na magre-release po siya ng payout Thursday to Saturday.
Mm.
Tapos po until Saturday. Pero wala na po kami narinig sa kanya, wala na pong update.
Yun lang.
Then nag-deactivate na din po siya ng mga account niya. Even the page po,
Okay.
Oo.
yung community page, parang tinook down na din niya.
Nako.
Di bale, may resource person.
Sige, tama-tama, Ma'am May. Ma'am, meron tayong resource person.
Hmm, tingnan natin.
Baka na-encounter niya na yung ganitong ah, scam, no?
Oo, oo.
Ngayon ko lang din po to na-encounter.
Application. Ngayon ko lang narinig to.
Andito si Lieutenant J R Rendiza, ng, ang Chief Investigation ng RACO four A, na makakatulong po sa ah, probably mag-conduct ng investigation regarding dito sa scam na to.
Scam. Yeah.
I think this is a scam, ma'am, no?
Yes, yeah, it's, it's scam.
Right. Lieutenant J R, hello, good afternoon.
Good afternoon po. Good afternoon po sa lahat. Um, ganito po, ma'am. Po,
Walang audio. Yung audio, paki-check.
ma'am.
Paki-check yung audio, ano, Lieutenant uh, Andrendiza. Yan, sige.
Hello po, ma'am. Good afternoon po.
Yeah.
Yes.
Ma'am, um, po sa pagkakasalay victim natin, ma'am, na madami na biktima. Ang ikikater po muna namin yung dito po sa Calabarzon, ang si ma'am muna, advice po ma'am na pumunta po dito sa Camp Vicente, Barangay kaya pa po, Laguna.
San Vicente. Mm.
Ngayon po, ang kailangan po natin yung mga uh, pinagbayaran ni ma'am, uh, kung GCash po yung mga uh, tax tip.
Bank daw, bank. Mm.
Mm.
Yun po, para po yun ang natin. Tapos po, advice ko po, sabihan niya po yung iba pa mga victim na pumunta sa ibang mga pinakamalapit sa kanilang cybercrime. Bawa po, sa Pampanga, meron tayo doon na uh, pwedeng umaattend doon sa case.
Mm.
Dahil po, eh kung sinasabi ng subject is Pampanga at nagkita, nagkita sila ng personal, pwede po itong ano, eh,
Choppy.
Nako, medyo
Pero,
Medyo choppy ka, ano?
na, nawawala ang iyong ano.
Okay, sige. Nawawala ka, ano, Lieutenant Rendiza. Anyway, ano, Ma'am May?
Mm-mm.
Ah, sige po. Narinig niyo po kung saan po kayo pwedeng pumuntang himpilan na pinakamalapit, ma'am, ng R A C U, ng Anti-Cybercrime Unit po.
Um,
Pwede po kayo sa, malapit po kayo sa Camp Vicente Lim. Yan po ang pinakamalapit na, ano po, na opisina.
Mm-mm.
kung po ulit yung address, ma'am, hindi ko po nakuha.
Sa loob po ng Camp Vicente Lim, ah, ah, Kalam, Calamba, Laguna po.
Um,
Canlubang,
Calamba, okay.
oo. Siguro Action Center, pakibigay na lang po
Canlubang,
Oo.
yung ah, direct na address ng R A C U, no?
Canlub, Calamba, Laguna.
At saka Ma'am May, paki-, pakibitbit yung lahat ng mga detalye like yung mga resibo ng mga transaction ninyo, kung kanino nyo pinadala. Kasi malaking tulong para matrace natin kung saan napunta yung pera.
Yes.
Doon tayo magsisimula muna.
Tama, oo.
Ah, I think maganda kung magsimula na talaga ito sa inyo para maiwasan itong baka marami pang mabiktima to. Although, na-check ni Attorney Kiko na take down na itong website na to,
Yes. Oh.
Take down.
no?
Buti na lang, oo, marami, marami nang nabiktima.
Malamang sa malamang po, ah, inaksyonan agad ng ating anti-cybercrime yan.
Inaksyonan ito
Pag sila kasi,
Anti-cybercrime.
sa ibang ano, oo.
Yes.
oo, pag sila kasi matik, mabilis na napapa-take down yung
Kaya nga eh.
Papatigyan.
ah, ginagamit na website o yung platform. Yan, oo.
Correct, correct.
Ayan, sige, ganun na lang. Ano, Ma'am May, baka may mga kasamahan pa po kayo nakakilala nyo. Pwede po kayong grupong magsama-sama, no, na pumunta dan sa Camp Vicente Lim. And doon naman po sa mga kasamahan nyo, pakibanggit na lang kung hindi man sila taga Calabarzon at hindi sila sigurado po kung saang uh, anti-cybercrime unit po ang pupuntahan, sa pinakamalapit po na himpilan po ng pulisya.
Sa pinakamalapit na pulis.
At doon po yung mag-a-assist sa kanila, magtuturo po sa kanila, magga-guide po sa kanila kung saan po yung mga pinakamalapit po na anti-cybercrime unit po namin sa kanilang mga respective uh, uh, regions po kung saan po sila nakatira. Ayan.
Ayun.
Ma'am May?
Ma'am, may question lang din po ako.
Opo, sige, go, go ahead.
Um, okay lang po ba? Kailangan po ba ako personally yung makapunta doon? Kasi meron po talaga akong work na hindi ko po talaga siya pwedeng basta-basta iwan.
Pwede naman weekend.
Mm-mm.
Since marami naman po kami, possibly naman po na may available na pwedeng pumunta doon.
Mm-mm.
Pwede po bang halimbawa na sila yung mag-direct?
Yes. Oo.
Yung mga biktima po, yung mga naging biktima po,
Mga victim.
At saka,
kung wala po kayo, at hindi nyo kaya, ah, ma- may mga iba pang biktima, pwede po yun.
Mm-mm.
And may mga weekend naman ho tayo na, ano, pwede rin po kayo, uh, ba, ano.
Yes. Open twenty-four seven naman ang ating mga cybercrime unit.
Yes.
okay po, ma'am. Salamat po.
Alright.
Ayan, all right. Thank you. Salamat po sa pagtitiwala sa aming programa, Ma'am May ng San Jose, Batangas. And of course, sa ating resource person, uh, si Lieutenant J R Rendiza, ang Chief Investigation ng R A C U four A. Ayan, uh, please provide na lang us with your action videos and the result of your investigation. Ayan.